Yo mga ka-sports, welcome back sa channel kung saan bawal ang weak sauce. Ngayong araw magbabalik tayo sa mga pinakamalupit na PBA dunks of all the time. Yung tipong kahit ilang ulit mong panoorin, nakaka-goosebumps pa rin mga ka-sports. Kaya make sure na nakalike ka na, subscribe at i-hit na rin ang notification bell para updated ka po palagi mga ka-sports. Simulan natin sa number 5. Ang dunk na ito ay hindi lang basta highlight, kundi isang statement. Kelly Williams back in his TNT Tropang Texter days, mga ka-sports, elevated like a rocket ship. Isang alley-oop jump na napahinto sa buong Araneta. Di lang athletic, sobrang linis ng execution, parang sinasabi niyang walang makakaharang sa akin.
Getting better.
By Coach Chot to come back and still able to pull stuff like this.
And the spring, diba, last conference, he was complaining about a bad back. And now, look at him.
Sa number 4, isang dunk na talaga namang napapa-o sa buong arena. Walang iba, JC Intal the Rocket showing off his flight skill. Fast break, tumalon mula halos free throw line, sabay posterize kay June Mar Fajardo. I mean, Fajardo yon ha. Mga ka-sports, isa sa mga pinakamalalaking big man sa liga. Pero si JC, parang may sariling airport. Flight Intal ka-sports, hindi ka na kailangan ng boarding pass. Number 3, isang monster slam mula kay Japeth Aguilar ng Barangay Ginebra. Di na bago sa atin ang mga alley-oops at putback jumps niya, pero tong isa ibang level. Rebound pala mga ka-sports at alam mo na kung may mangyayaring malupet. Sabay one hand tomahawk dunk over two defenders. Crowd went crazy mga ka-sports. Sabi nga nila, may sariling zipline si Japeth.
Japeth!
That's important para sa kanya because tataas ang
Aguilar kontra Santos. Kapampangan kontra Kapampangan.
Number 2, ito ang dunk na nagpapakita ng pure power at elevation. Ka-sports, mula ito kay Arwind Santos ng San Miguel Beermen. Usually known for his defense and tres. Pero nung game na yon, nagulat ang lahat, baseline drive, sabay poster dunk kay Ranidel D. Ocampo. Crowd went wild mga ka-sports, pati si RDO, napakamot ng ulo. Arwind showing he's not just about swag, meron din siyang hoops.
Slam dunk and transition.